Hello guys, good afternoon. Magluto tayo ngayon guys. Ito yung tanghalian namin ngayon. Monggo guys. Lagyan ko siya ng mm, cabbage, malunggay, ganyan. Alam nyo guys, itong malunggay namin guys, yung matanda guys, yung amo kong matanda, siya ang nagbigay nito guys kasi alam niya na kumakain kami ng mga Pinay ng malunggay. So nung nagla- naglalakad-lakad siya doon sa kabilang kalye guys, may nakita siyang malunggay. Kaya kumuha siya guys. O diba? Ang bait-bait ng amo namin guys. Tapos bumili na lang ako ng munggo para lagyan ko siya ng malunggay. Tagal na din namin hindi nakakain ng, ng may malunggay guys. Kasi nga dito sa bahay wala talagang puno ng malunggay. Kaya buti na lang yung matanda, may nakita siya at binigyan kami. O diba? Ang sarap-sarap niya guys. Ginisa ko lang siya. At lagyan ko siya ng malunggay at cabbage. Nilagyan ko pala siya ng lemon guys para medyo ano siya. Yani maasim-asim ng kaunti. O diba? Ang sarap-sarap niya guys, promise. Ito ang tanghalian namin ngayon guys. Kain tayo guys. <laughs> Ang sarap-sarap talaga. O diba? Wow, sana all. Ang sarap ng sabaw guys. Hindi ko siya nilagyan ng maraming sabaw kasi nga ayaw ng kaibigan ko.